So, recently, nagkaroon ako ng mechanical pencil from Staedtler. Staedtler, tama ba? Actually, ano lang to, gift card from Amazon. Galing sa isang taong parati ako sinusuportahan pagdating sa art. Sinama ko na din sa Amazon gift card tong sharpener. My goodness, suntok sa buwan din dahil unang-una, mahal siya.
Alam mo, ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata.
Nasa 700 plus siya dito sa Pilipinas. So malamang kung sarili kong pera to, hindi ako bibili nito.
Hinahabol ko ang bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo napapansin.
So sinearch ko lang sa YouTube paano gamitin tong sharpener na to. So as you can see, yan lang siya.
Wala akong may pagmamayabang, porma ko'y pasimple-simple lang.
Iniikot siya dyan. Tapos yung resulta niyan, dapat sharpen siya na sobrang yan.
Sino ba akong walang dating sa'yo?
Yan, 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 yan.
Di tayo bagay, sobrang mong ganda
So, ang tanong, is it worth it? Worth it ba to?
talaga. Di ko alam hanggang kailan tayo.
Di ko alam kasi hindi pa ako nakapag-drawing kasama tong pencil na to. Pero, you know, kaya nga siguro sa Amazon gift card ko na lang siya dinaan kasi hindi ko yan mabibili. Yan, tulad niyan. Magkano yan? <laughs> 520. 715. Pero doon tayo sa totoo. Bale, wala naman talaga sa pencil yan. Although nakakatulong yung pencil sa drawing natin. Especially pag details, kailangan mo ng mas payat na tip, tama ba? So, yun yung silbi ng sharpener na yun. Pwede yun sa details and other stuff. Pero, you know, nasa tao pa rin yan, no matter how ugly your pencil is. Pero kung talagang nasa sa'yo yung skill, yung talent pag drawing, edi wow. So, I want to thank my sponsor, si Fran. She was the one who gave me the Amazon gift card for Christmas. Thank you so much, Fran. God bless you abundantly in all His ways. Amen. Thank you very much for watching.